Uh, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Uh, bigyan ko lang daan ang uh, mga deboto uh, ng Poong Nazareno. Uh, yan po ang ating pag-usapan ngayon mga kaibigan. Ito po, uh, hindi, hindi po ako nagpapapansin sa inyo. Ako po, ang aking personal vlog ay lahat hinango ko sa aking buhay. Alam po ninyo, uh, yung mga na, mga panata, uh, uh, dapat po uh, mag, magpasalamat po tayo. Kung tayo man hindi mananampalataya, uh, magpasalamat tayo at uh, may mga taong ganon. Uh, yung laging uh, nagpuri sa Diyos o kahit man sa mga puon o sa mga ganyang mga larawan. Uh, ibig sabihin po, uh, ayan po ay isang alaala, isang halimbawa ng pananampalataya ng tao. Hmm. Uh, kasi uh, hindi po pare-pareho ang uh, ang mga tawag natin, mga relihiyon. Uh, mayroon pong hindi naniniwala sa mga santo. Uh, kasi uh, ibig sabihin mga kaibigan, uh, kanya-kanya nga tayo, malaya tayong uh, uh, kung ano man ang ating mga relihiyon. Pero alam po ninyo, yung mga santo na yan, uh, kailan ba yan dumating sa Pilipinas? Uh, sixteenth century, panahon ni Magellan. Uh, kahit wala pa yung mga puon na yan, ang mga ninuno natin, uh, nagpupuri na rin po sa Diyos. Oo. Ang mga ninuno, kung nakapanood kayo ng mga pelikula, uh, kung minsan uh, doon sila nagsasamba sa mga bato o sa, uh, sa mga puno, yung mga anito na sinasabi. Kung nakapanood kayo ng mga pelikula, may sinasabing anito. At saka ang katibayan niyan, uh, dito sa parteng Aklan, uh, mayroon din po diyan na mga tribo, mga katutubo na uh, mayroon din po silang dinadasalan na uh, kumbaga sa ano, uh, sa nasa bundok. O ganun po ang mga tao nung araw kasi uh, naghahanap talaga ng Diyos. Oh, kasi uh, isipin mo nga naman, sumibol ka lang ba dito sa mundo na <laughs> dito sa uh, na parang uh, ano bang tawag nun? Galing ka sa liki ng kawayan. Kaya po ang mga tao uh, naghanap po talaga ng uh, sinasamba, kung ang tinatawag na ama.
Kaya yun po, uh, nung dumating ang uh, Kristyanismo, dala ni Magellan, uh, doon po nag-umpisa. Hmm. Na mayroong mga puon na ganyan. Uh, si Magellan ang may, uh, uh, kumbaga, siya ang nagmulat. Kaya lang, uh, eh, hindi po pumayag ang, uh, ang uh, si Haring Lapu-Lapu. Uh, nagkaroon po sila ng uh, paglalaban. Pero uh, ibig sabihin mga kaibigan, Uh, kung ano man ang ating mga relihiyon, uh, basta diretso lang sa Panginoon ang ating uh, paghingi ng tulong. Kasi ito po talagang uh, Quiapo, ay ano ngayon ha, uh, ano ba ngayon? January eight, ibig sabihin bukas, January nine, uh, yung translasyon na napaka, dati napakahaba-habang uh, prosesyon, ngayon uh, hinahanapan ng paraan ng mga mga tao na nagmamahala diyan na para kung paano mapadali. Kasi kung dati, uh, ano yan eh, uh, agawan ng pagpunas ng, uh, ng panyo doon sa Poong Nazareno, yung pinoprosesyon. Uh, eh, kasi ibig sabihin mga kaibigan, yun po ang uh, marami pong nanampalataya doon, maraming gumaling. Uh, alam niyo ba yung kagalingan ng isang tao? Nasa iyong pananampalataya. Nananalig ka na gumaling ka. Kahit sa ano man, kahit ano mang relihiyon mo. Kaya po, uh, sana po, uh, wag po natin uh, bigyan kahulugan yung mga santo. Yung mga santo, alaala po yan, para po humingi tayo ng kalakasan ng katawan at bigyan tayo ng grasya sa araw-araw nating kakainin. Pero ang uh, pinakamahalaga sa lahat, ano ba? Uh, nasa ating pagsisikap para mayroon tayong kakainin. Ah, hindi po pwede na uh, kahit tayo araw-araw magluhod sa simbahan, kung hindi po tayo kikilos, uh, wala pong grasyang darating. Kasi ang sabi ng Panginoon, uh, tao, kumilos ka, tutulungan kita. Uh, yan po ang aking channel. Uh, sana hindi kayo magsawa. Uh, ang akin kasi, kahit na nakakaboring ang aking mga vlog, ay kung matututo naman yung ilang tao, hindi na ako naghanap ng maraming views kasi alam ko ang tinatangkilik talaga yung mga saya-saya. Uh, kung uh, aking YouTube channel saka sa aking uh, Facebook, pareho lang din po yan, Jeremias Combis. Kung inyong magustuhan, bisitahin po ninyo at uh, lahat, lahat, ang uh, alam ninyo, itong pagsasamba, itong mga ganito, pagdiriwang uh, ng uh, Black Nazarene sa Quiapo, Uh, historical din po sa amin yan, sa aming buhay, sa aming pamilya. Kasi po, uh, sa sobra pong kagipitan, talaga pong uh, yung mga poon namin yan, yung dala-dala namin, lalo na yung, tong, uh, yung Santo Niño, at saka yung, uh, yung, yung Mama Mary. Teka, mamaya ituturo ko sa inyo. Uh, dala-dala pa po namin yan, kung ilang dekada na po yan. Oo. Uh, ibig sabihin na uh, uh, di pa naman kami nagkaanak, uh, mananampalataya na po talaga kami sa mga santo. Kaya po, uh, yun pong mga hindi naniniwala sa santo, dapat po uh, bigayan na lang po tayo. Mm, kasi ibig sabihin, alaala lang po yan, hindi po yan sinasamba. Yan po ay, ay naalaala ang kung gaano kabuti yung mga santo na yan. Ha? O, huwag po nating lapastanganin uh, na kung minsan ay mayroon galit sa santo. Uh, ibig sabihin, uh, kahit gawa ng tao, uh, yan po ay isang alaala ng kabaitan ni Jesucristo na namatay sa cross at uh, dahil sa mga kasalanan ng tao. Oh, bakit tayo <laughs> ay bakit na uh, uh, hindi natin sila puriin? Yun po, pagpupuri lang po yan sa mga santo, o, lahat ng mga deboto ng uh, Black Nazarene, uh, pagpalain ang lahat. At sana uh, dagdagan natin ng pagsisikap. Ayun ha, paalala ha, uh, kung pupunta man sa translasyon, wag na pong magdala ng ano, ng mga bata. Oo, kasi ma, baka maipit, di ba? At uh, makikinig kayo ng mga balita, bawal ang uh, nakabackpack, uh, bawal nakasombrero. Uh, hanggat maaari, wag nang magdala ng cellphone kung kayo sasama doon sa parade. Kasi baka mahulog pa. <laughs> At saka walang signal.